Tanghaling tapat. Wala talaga. We are heading to Dingalan, Aurora for our lunch. And then the, we will have our check-in sa Camila Farm Resort by two after lunch. Pupunta na kami doon. Titingnan namin itong Labi River na sinasabi, how the nature is beauty. Ayan. So sigsag din pala rito. Sigsag ang ano, daan.
Oo.
Mainit ba? Mainit talaga. Ayusin natin ang ano.
Uwian na, kaan tayo mga
So mainit.
Sapang, sapang
Mainit talaga ang mainit ang araw. So ayan. This is going to Dingalan, Aurora. Hindi ko alam kung part pa siya ng Palayan City ito. Nueva Ecija. So here, it's a zigzag road going there. Wow. We are heading to that.
Ah, dito na tayo.
Ah, ito pala yon.
Dito na.
Yung Labi Lake.
Dito na tayo.
Labi River pala to.
Dito tayo. Ayan o, dami naliligo na oh.
Ang daming naliligo.
Oh, dito na tayo.
Ayan. Dito pala yon.
Dami naliligo.
Oh, ayan na. Tingnan mo yan, oh.
Ito mga barong-barong. Yan ang natin.
Barong-barong. So, ang daming barong dito. Barong-barong.
<laughs> Barong-barong.
<laughs> Ah, sa La Presa.
Iba siya.
Ah.
Oh, yan oh.
Grabe ang mga paninan dito sila dito.
Tubig, tubig. Tubig.
Ande, mais.
Mais.
Mm, the maize.
An antin na mais.
Mais, oh.
Mais.
Inihaw na mais. Inihaw na nyog. Ay, inihaw na buko. Ay, kamatis. Oh, ay, hindi, sili.
Oh.
Daming kamatis.
Ah, ano ba yun?
Sili.
Sitaw.
Sitaw.
Mais na.
Mais.
Mais, dami mais dito.
Mais.
Dami. Oh, mais talaga. Bibili tayo ng isang ano yan, Mang Bert. Pauwi.
Pag-uwi.
Oo. Pwede yung lagay doon sa likod, di ba, Mang Bert?
Sa loob ng kwarto ko lang
Oo.
Ay, may ano, oh.
Sibuyas din daw, Sir James, mura.
Sibuyas.
Sibuyas. Bili tayo, Mang Bert, ha?
Ah, marami nga dito sibuyas.
Tapos magtinda tayo doon.
Oo, tinda natin.
Oo.
Pero yung habilin ni Missus na.
Diyan kami pupunta sa bundok na yan. So ilang bundok, ayun yung ano pinaka ano, naglilitsyon na sila. Nakikita niyo yung usok na yan? Usok ng lechon yan. <laughs>
<laughs> Dito mais ano.
Oh, akala mo yung mais, oh. Ganyan din ang ginagawa namin sa amin, sa probinsya namin Pangasinan.
Maisan.
Nagmamais-mais din sila. Pero nakakatuwa. We are now here, bayan ng Bongabon.
Bunga mo. Bunga mo.
Bongabon.
Bunga mo.
I love Bongabon. Ayan, oh. Ups. So, ayan.
Mais ano, lagyan na.
Ano to?
Puro green na dito mais oh.
Ang ganda.
Ang daming mais.
The yellow leaves. Oh. Um.
Yun na lang simple.
Bunga po.
Layo pa ba? Mm. Nakapalengke pa nun, di ba? Oo.
Yan yung sasakyan nila Teacher Chona, Teacher Lynn, Teacher Vicky, Miss Rose, Sir James, um, Teacher Mau, Miss Roxanne. Ayan sila. Diyan sila dyan. So sila ma'am nasa likuran namin. Tingnan natin sila.
Ayun oh, sibuyas oh.
Ayan sila.
Dami sibuyas oh.
Ang dami talaga oh. Tingnan mo oh. Ang ganda ng bundok oh. Malapit na kami. Ilang ikot na lang, pare, parang pangatlong bundok ang pupuntahan namin doon. <laughs> Uy, kalabasa yan oh. Kalabasa.
Ay, kalabasa.
Oo.
Kalabasa. Oh, pa, ano kanina ang diesel doon ay fifty-three. Ngayon fifty-nine na dito.
fifty-nine na dito, mahal na dito.
Oh, di ba? Saan kayo? Pati kami hindi namin alam kung gaano pa kalayo ang pupuntahan <laughs> namin. Oh, Supermercad.
Ano kalayo.
S M din, no? Supermercad. The sky is blue. Oh, di ba? Anong masasabi mo? The sky is blue. Fiesta nila, Our Lady of Fatima. Oh. Fiesta nila. Oo, Happy Fiesta, Our Lady of Fatima. Bongabon. Ano ba to? Bongabon. Oh, may Alfamart pa. Alfamart. Oo. Huh. Grabe, daming tricycle doon, no? Siguro heading kami ng ano, palengke o kay public school. Oh, may mga estudyante naglalakad, oh.
Eh, wala lang sa kanila.
Bali wala sa kanila, tanghaling tapat, it's twelve.
Oh, oh, dahan-dahan lang. May mga lalas kumukha, no?
Ayan, oh. Wala silang pakialam.
Pakialam.
Chill-chill lang sila. Naglalakad.
Paisi-isi lang lakad nila. Hindi naman masabi na
Oh. Ah, dito, National High School.
National High School.
Ah, Bongabon National High School.
Bungabo.
Hi! <laughs> Hoy, dami, okay, okay. U K, U K.
Oh, si ma'am naglalakad din. Kasama niya yung kasama niyang ma'am.
Kasama niya mga, may mga duyan, no?
Oh, duyan. Bongabon Eleme- uh, National High School. So, andito na po kami ngayon. So, ilang oras pa.
Ngabo.
Sabi ko, tama yung hinala ko, no? It's National High School nga po ito.
Labasan na nila, alas dose na. Sunod naman yung isang seksyon, ay isang
Mm. Kalay mo, ang lalaki ng mga I D nila. <laughs> Ay, naku po, tingnan mo yung I D nila, oh.
lalaki.
Ang lalaki ng I D nila.
<laughs>
<laughs> Oh, mawawala ka pa ba dyan? Sa I D na yan? Oh, tingnan mo yung I D, ha? I D ng babae. Oh, ang laki. Ay, I D ng babae din doon, oh. Oh, ang laki. <laughs> Sorry, ate. <laughs> Oh, stoplight. Ay, green.
Ayun ang palamig.
Ay, orange pala lahat.
Kuya, isa nga.
Oh. Orange means Bongabon National High School. Ayan.
Oo nga, napansin nga ni Sir Dex.
Oh, this is it.
Ang ganyan ang I D nila.
Da, lalaki, no?
I D ba yan?
I D. Ah, ito mga senior high school na rin siguro to.
Oo.
Iba na yung uniform eh. Iba na rin yung I D nila eh. Bongabon Water District. Ito naman, anong eskwelahan ito magkatabi? Bongabon Senior High School.
Senior high school.
Ah, ito Senior High School niyo. Galing.
Senior high school.
Oh, magkaiba.
Senior high school.
Oo.
Uh,
The Senior High School.
Iba rin ang gate, ibang gate nila.
Marami ang population doon, syempre.
Mm. Tama, no? Magkaiba ang kanilang gate ng ano, high uh, junior high school tsaka senior high school.
Dapat doon talaga magkaiba. Porque may
Ganun talaga, no? Kasi ano, iba yung uh, schedule ng mga senior high school, likewise with the junior high school.
Oo.
Ang junior high school talagang dire-diretso. Pero ang senior high school pwedeng may baba, bakante silang oras in between of two subjects, two or three subjects. So, update ko po kayo mamaya pag nakarating na kami doon sa aming pupuntahan. Bye, bye, bye!
Yun ang produkto nila dito.